Police, farmer, vlogger, rolled into one. Yan si Police Master Sergeant Romy Aligante na mas kilala sa tawag na police farmer. Ang kanyang serbisyo ay hindi lamang limitado sa tagapagpasunod ng mga batas o pagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang bayan. Siya rin ay may adhikain na palawakin ang kaalaman ng ating mga Kapinoy sa farming sa pamamagitan ng kanyang Facebook and YouTube channel. Kailan nga ba niya sinimulan ang kanyang pagbavlog bilang isang police farmer?
At pwede nating sabihin, zero expense tayo dito. Noong year 2021 ay nagpasya akong mag-vlog sa aking farm kasi nakita ko naman na magaganda yung mga pananim ko at naisip ko na bakit hindi ko ito i-upload sa Facebook at saka sa YouTube. So sa una medyo mahirap magkumbinsi ng mga subscribers at followers. Pero sa tuloy-tuloy kong pag-vlog, na-discover ako ng mga followers ko at medyo marami na ngayon ang nakapollow sa atin. At tuloy-tuloy kong pag-upload na ngayon, monetize na po tayo, kumikita na po tayo sa mga videos na ina-upload natin sa Facebook at saka sa YouTube po. Halos lahat na makikita mo dyan sa YouTube channel ko at sa aking Facebook page ay all about farming. Nagbibigay po ako ng tips kung paano magtanim ng sari-saring gulay at kung ano mang mga pananim, at pinifeature ko din ang mga farm ng ibang mga successful farmers na makikita natin sa kanilang farm. At the same time, tumutulong din po tayo sa mga farmers na baguhan sa pagtatanim. Nagbibigay tayo ng mga advice sa kanila based on our experience. Pero nililinaw ko lang po, hindi po ako agriculturist, hindi po ako graduate ng agriculture, isa po akong criminology graduate at isa akong police. Pero nagkahilig lang po ako sa farming.
Palay, prutas at mga sari-saring gulay.
Mga ka-farmers, nandito ako ngayon sa ating talungan.
Present lahat yan sa farm ni Sir Romy, aka Police Farmer.
At yan. Nasabi ko sa sarili ko dati na isa na akong accomplished na tao dahil nagawa ko ang dalawang pinakamahirap na profesyon sa buong mundo. The two noblest profession on earth, which is being a law enforcement officer and being a farmer. Dahil naglilingkod po tayo sa bayan bilang isang pulis, at the same time, naglilingkod din tayo sa bayan bilang isang farmer at tumutulong tayo para mapakain natin ang buong mundo. Bilang pulis, ito po ang ating kumbaga bread and butter natin dahil dito natin kinukuha ang mga puhunan natin, ang sahod natin. Hindi naman natin pinapabayaan po ang ating trabaho bilang isang pulis. Ginagampanan po natin ito ng mabuti. Passion ko na po talaga ang pa-farming at ito po ang aking pastime just in kapag off duty natin. Ito ang ginagawa natin at pareho akong kumikita ng kabuhayan sa pagiging isang pulis. And of course, kumikita din tayo sa pagiging isang farmer po.
Kung gusto mo maging farmer, kailangan nasa iyo lahat na ugali. Dapat hardworking ka, patience, dapat nasa inyo yan. Resilient, dapat. Kasi ang farming ay hindi sa lahat ng oras mataas ang presyo ng ating produkto. And then sa farming, marami ang instances na malugi tayo dahil marami tayong mga kalaban dyan. Mura ang presyo, minsan inatake tayo ng mga insekto, ng mga kalamidad. So dapat resilient tayo. Manalo o matalo, kung puso mo ang pagpa-farming, ay patuloy po tayo. Kung nag-umpisa ka pa lang, mag-start muna tayo sa maliit. Huwag muna tayong mangarap na magtanim ng masyadong malawak dahil medyo kulang pa ang ating kaalaman. So kailangan natin, tulad ko, nag-start ako sa maliit hanggat sa natutunan ko ang mga teknik sa farming through research, tanong-tanong sa mga eksperto, sa mga kilala natin na mga batikan na mga farmer. So kapag medyo maganda na or medyo malawak na ang ating kaalaman, pwede na tayong mag-expand, pwede na tayong magtanim ng malawak para just in case na malugi man tayo ay meron tayong kaalaman sa lahat na mga bagay sa farming po. Mini-maintain ko po talaga yung channel natin, na-upload ko po talaga yung lahat ng mga videos about sa farming natin dahil gusto kong hikayatin ang mga ibang mga professional na mag-engage sa farming dahil ang pagiging farmer ay isang magandang livelihood at the same time isa itong alternative source of income natin. Gaya ko, isang pulis, sumasahod ako bilang isang pulis at the same time kumikita din po tayo bilang isang farmer. So sa mga ibang mga professional dyan, kung gusto ninyong magtanim, kung meron lang kayong mga nakatiwangwang na lupa dyan, magsipag tayo at taniman natin yan dahil makakatulong po yan sa hanap buhay natin. Mga Asenso Kapinoy, sa gustong matuto sa farming, pwede nyo pong bisitahin ang aking YouTube channel, Police Farmer. Pwede nyo akong i-subscribe at saka i-like nyo ako at i-follow sa Facebook. Police Farmer rin po ang pangalan natin at sure po ako na marami tayong maitutulong sa inyo. Pwede nyo akong i-message personally sa aking Facebook page at kung meron kayong mga inquiries about farming, pwede ko po tayong matulungan.
Police Master Sergeant Romy Aligante, isang tapat na pulis na nahanap ang fulfillment sa farming at vlogging.
Ako nga pala si Police Master Sergeant Romy Aligante o kilala sa tawag na Police Farmer, Asenso Kapinoy.